So mga kalagaslas, ito nga pala yung ating huli kanina na mga ahas, yung takig kung tawagin. Susubukan natin siyang lutuin bukas. Try natin magluto ng ganyan ahas. So update na lang sa pagluluto mga kalagaslas. So mga kalagaslas, ito yung ating huli kagabi ahas. Ating hahalbusan muna sa luya at tanlad. Tsaka sa asin, oh. Ito ang tanlad natin. Tapos sa ating gagatan pagkahalabos. So mga kalagaslas, update sa aking pagluluto at saka pag kain ng ahas na to. Oh, so mga kalagaslas, isisigang na natin to. So ayan mga kalagaslas, nakasigang na ang ating ahas or takig, ahas tubig. Ahas sa tubig, yan mga kalagaslas. Update sa aking pagluluto. So mga kalagaslas, ayan, tapos na natin halabusan ang ating takig, yung ahas tubig. Ito nga pala ang ating gagamitin pagluluto. Ayan. Gagataan natin ng naglalangis-langis. So mga kalagaslas, oh, panoodin nyo ang pagluluto at yung gustong mag-try kumain ng ganitong ahas, okay lang yan. Yan naman ay maayos at malinis. Isda lang kinakain yan. So mga kalagaslas, yan, umpisa na natin magluto. So mga kalagaslas, gisahin natin ang ating rekado. Tayo ng langis, oil. Painitin lang natin ating kaserola. Yan, okay na. Lagyan natin ng langis para makapag-isa tayo ng ating rekado. So ayan mga kalagaslas, unahin natin gisahin ang ating bawang. Bali, ito gigisa ko lang ang rekado natin, tapos susukaan ko ng kaunti yung ating kuan, karne, ating luya, sibuyas. Yan.
Yan, ganyan lang. Masimple itong pagluluto ng ganyan. First time ko magluto niyan eh. Malalaman natin kung masarap tayo magluto ng ganyang exotic foods. Lagyan natin ating siling green. Medyo brown brown lang natin itong rekado bago natin laglag ang ating snake. Ayan, napakabango. Rekado pa lang. Ulam na. Ayan, medyo okay na siya. Lagyan na natin ang ating karne ng snake. Ayan, handa na siya oh. Haluin natin. Lagyan natin ng paminta. Medyo dami-dami na natin ang paminta. Tsaka ang ating rose vinegar lagyan natin. Ayan. Pakatihin lang natin yan dyan sa nilagay nating rose. Siyempre, hindi na mawala sa pagluluto natin tong magic sarap. Ayan mga kalagaslas, lagyan lang natin ng ganyan. Oh. Yum, yum, yum. Comment lang po yung kumakain yan. Ang tawag po sa amin ng ahas na yan ay takig. Yan po yung mga nangangain ng ipon sa ilog ng mga isda. Kaya kumakain sila ng isda, subukan natin silang kainin. Ayan, pakatihin lang natin mga kalagaslas sa suka.
So ayan mga kalagaslas, so kati na siya sa ating suka. Titirahin naman natin ito ng gata. Mapakabango. Amoy pa lang talagang ulam na, nakakagutom. Ito ang ating gata, dadamihan natin ang gata mga kalagaslas para ma ma maraming langis. Talagang maglalangis-langis siya. So ayan mga kalagaslas. Mas lagyan natin ng konting luyang dilaw. Pangpakulay ng buhay. Aste ng karne. Ayan. Lalagyan natin yan mga kalagaslas maya maya ng konting siling maanghang. Yan, medyo matagal-tagal tayo magpakati niyan kasi lagyan natin ulit ng konting asin. Hintayin lang natin yan mga kalagaslas makati upang maglangis-langis na siya. So ayan mga kalagaslas, kumukulo na. Pwede na natin ito lagyan ng sili na mahalang. So ayan mga kalagaslas, ang sili nating mahalang. Ilalahat natin yan para quality. Ayan. Yan ang pampasarap niyan. Hintayin lang natin itong makati mga kalagaslas upang maglangis-langis at sumarap ang takig o ahas tubig. Comment lang po yung mga kumakain yan at kung ano mga luto nyo. Kasi first time ko lang ito magluto. Ahas po yan, ahas tubig. Ayan po. Pakiramdam ko po ay napakasarap niyan. Dagdagan po natin siya ng paminta. Matapang sa paminta. Ayan.
So mga kalagaslas, hintayin lang natin makati para at ating babanatan na. Pupulutanin natin. So ayan o mga kalagaslas, oh, ayan, kumulay na luyan dilaw at siya ay utay-utay nang nakakati. Yan po ay masisigurado ko masarap ang pagkakaluto niyan. Hintayin lang natin siyang makati o upang mag-oil. So ayan mga kalagaslas, malapit na siyang makati. Kaunting oras na lang. Perfecto na ang aking pagkakaluto nito. Perfect na perfect. Ayan ang mga kalagaslas. Oh. So, yung mga kumakain po nito mga kalagaslas, yung takig, yung ahas tubig, ay paki-comment lang po. At kung ano ang inyong mga luto, paki-comment lang po. At sa baguhang makakakita ng aking mga video, sana naman po ay baka naman pwede maki-subscribe and like ng aking YouTube channel. Hintayin lang po natin yan makati. So ayan mga kalagaslas, ang ating niluluto ay naglalangis-langis na. Oh. Ayan. Napaka ganda ng pagkakadali ni kalagaslas. Ayan oh. Mamaya pag yan oil na oil na, napakasarap niyan mga kalagaslas. Naglalangis-langis na siya. Oh. Konti na lang. Perfect ng aking pagkakaluto. At maraming masasarapan yan. Pupulutanin namin to mga kalagaslas. Iinom muna tayo. Wala muna tayong vlog sa ilog. So ayan mga kalagaslas. <laughs> Eh, naglalangis na. Konting-konti na lang. Langis na siya. At napakasarap ng pagkakaluto na yan. Inuulit ko sa lahat ng kumakain itong ahas tubig ay paki-comment lang po. At paki-comment kung ano ang inyong pagluluto, kung paano niyo lutuin itong ganito.
Yan naman po ay malinis. At yan ay ang kinakain ay isda. Ayan. So ayun mga kalagaslas. Konti, mga minuto-minuto na lang. Okay na yan. Oh, oh, naglalangis-langis na oh. Tapos iuulam natin sa alak. So ayan mga kalagaslas, ito yung sinasabi ko sa inyo. Oh, tingnan nyo mabuti ang aking pagkakaluto. Oh. Yan oh, naglalangis-langis, naglalatik-latik ba? Yan mga kalagaslas, okay na yan. At yan sigurado ko napakasarap. Oh. Anong sa inyo mga kalagaslas? Ah, subukan natin. Papakita ko rin sa inyo kung paano namin kakainin habang kami nag-aalak. So, wait. Lalabas ako ng bahay. So, ayan mga kalagaslas. Oh, nagtitimpla na ng gin.
Juice yan, juice.
At ito ang ating snake. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano kainin kasi ngayon lang ako nanghuli niyan at nagluto. Yan ay napakalinis at napakasarap. Sigurado ko kasi luto ko yan eh. So, magtatagay kami ng kaunti mga kalagaslas. Pangalis pagod. Ayan ang aking mga tropa. O, hi naman kayo dyan mga tropa. O, tingin naman kayo sa camera ko at nang kayo makita.
Ay, pogi.
Yan, mga pogi daw. Hindi nila alam, ako lang yun.
Kumakain na rin ako. Nakakain pa.
So, mga kalagaslas. Tagay tayo, chat tayo. Ta naman tayo sa four, gin.
Sarap up. Ito.
Mga kalagaslas, ito yung luto ko kanina at yung huli ko kagabi. Ah, ito'y snake. Yung takig kung tawagin sa amin. Ewan ko sa ibang lugar. Oo. Ito, papatunayan ko sa inyo na nakakain to. Hmm. Suabe. Parang chicken din ang lasa niya.
Tikman ko nga, titikman ko.
Hmm.
Quality na.
Quality mga kalagaslas. Yung mga kumakain dyan, sa inyo mga kalagaslas, yung kumakain ng takig, yung mga tubig. Paki-comment lang kung ano pang pwede nyong luto sa ganitong mga exotic.
Ayos ah.
Sinubukan ko lang manghuli. Kasi may nakikita din ako ibang vlogger ah. nangangain ito. At sinasabi nilang masarap. Pero totoo nga, masarap.
Nantok ako pala eh. <laughs> Sarap ano. Ayos na. Ang tama lang timpla.
Hmm.
Nangangain pala si Princess ng ano, ng ano,
Yummy.
Iyan.
<laughs> Nagapang-gapang?
Nako.
<laughs> Mamaya, gagapang-gapang ka na sa labas. <laughs>
So mga kalagaslas, shot pa ako ng isa para makita nyo pa kung paano ako mangain.
Aw. Suwabe. Sarap.
Napakasarap.
Ayos. Eh, talagang siya nga naman.
Two shot.
Sarap nga naman.
Ah. Ito, mga kalagaslas, oh. Liig.
Ang lasa.
Hmm. Pambihira ang lasa nito. Kwarte.
Kailan uwi mo?
Grabe.
Uh, ayos nga pala nito.
Mm.
Kala mo lang ha. <laughs> Pangkati lang nakakain. Pala'y pantuhog lang.
An- ano kaya yung iyong yan? Hindi masakit sa ulo?
Hi, bebe.
Hindi yan. Yan. Yan ang inumin ngayon ng kwan. Quality.
So mga kalagaslas, hanggang dito na lang. Thank you for watching.